You are watching Artista Updates Channel.
Si Barbie Forteza ay inimbitahan sa prestigious na launching ng "The Bash" ni Bea Alonzo, kasama rin sa event sina Kyline Alcantara at Heart Evangelista. Ang nasabing launching ay isang malaking tagumpay, kung saan nagpakita ng suporta ang mga kilalang personalidad sa industriya ng showbiz. Sa pagdalo ni Barbie Forteza, ipinakita niya ang kanyang suporta at pagmamahal para kay Bea Alonzo sa kanyang bagong proyekto. Kabog ang event dahil sa presence ng mga sikat na artista na sina Kyline Alcantara at Heart Evangelista, na nagbigay ng dagdag na kislap sa okasyon. Talaga namang napuno ng saya at kasiyahan ang launching ng "The Bash" sa tulong ng mga kilalang personalidad na nagbigay kulay at sigla sa naturang okasyon.